Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na nag-auto restart. So ang model po nito ay Samsung. So ito po yung nagpadala si Rigusta Mian Palugme from Spirit, Quezon City. So ito po yung naging issue niya. Restart problem, never pa pong pinaayos. So ang gusto po ng may-ari na wala pong mabura dahil mayroon po siyang importanteng file sa loob na kailangan na hindi talaga mawala. So ito po yung naging issue niya. Ayan, kung i-charge nyo po siya, ayan, nagcha-charge po siya, merong laman ang battery. Pero kapag i-power on mo siya, ayan, i-on natin siya para makita natin ang problema. So ayan guys, gusto ko lang po i-share sa inyo kung paano ko po ito ginawa. Kasi sa sobrang dami pong nag-P M nito na ganito ang problema ng kanilang mga cellphone. Dito po sa channel na ito ay mapapanood nyo po ang full video kung paano ito gawin. Ayan guys, ito po yung naging issue niya. Naghahang lang po siya, napupunta naman doon sa pinaka-menu sana kaso hindi mo siya mapipindot, pero nagre-restart, restart siya ulit. Ayan, hintayin po natin, bigla po yan mag-restart. So minsan hindi rin po makakarating sa ganon, doon lang po sa mismong Samsung logo. Ayan guys, ang model po pala nito ay Samsung A seventy-two. So ang gusto po talaga ng may-ari dito na walang mabura sa paggawa dahil marami po siyang importanteng files sa loob. At talagang ginawaan ko ito ng paraan, pinag-aralan ko po siya. Buksan ko na po ito noong pinadala niya at nakuha ko po ang idea kung paano gawin na walang mabura. Kaya ang ginawa ko dito, isi-share ko sa inyo kung paano ito gawin na wala talagang mabura. So ayan, keep on restarting lang po siya, hindi talaga nagtutuloy sa menu, hindi napipindot, naghahang. Ayan, ang unang gagawin natin, bubuksan po natin ang loob para makita natin ang problema. So dito guys, nabuksan ko na po itong unit na ito at umabot po ito ng three days dito sa akin dahil pinag-aralan ko po ang problema dahil yun po ang gusto ng may-ari. Gusto ko na sanang i-reset ito o i-reprogram, kaso lang mayroon siyang importanteng files. Kaya ang ginawa ko, pinag-aralan ko talaga ng todo na walang mabura. Ayan, pinagtatanggal ko po yung mga screw nito. So bago ang lahat, shout out muna tayo dito. Ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyo. So ayan, ang gagawin natin, tanggalin natin yung mga, yan. So nandyan po yung speaker at secondary speaker sa baba. So ayan, meron pong speaker yan.
Yung sa taas naman, yun po yung earpiece na speaker.
Initan ko na sana ang board nito. I-hardware ko sana ang board or i-reset ko. Pero ito po yung ginawa ko. Nung tinanggal ko po yan, yung pinaka-connected sa charging board sa baba, ay ayan, magulat po kayo. So, sa tagal ko po itong pinag-aralan, umabot po ako dito ng two hours bago ko nakuha ang idea. So, ayan guys, nag nagtutuloy na po siya. Ayan. Tingnan natin kung magtuloy sa menu at napipindot kanina, naghang lang po siya at mag-restart, hindi po siya napupunta sa menu at bigla siyang mag-restart. Ah, yan po yung ginawa ko, tinanggal ko yung flex connected sa charging pin. Ayan.
Kung napapansin nyo po, nagtutuloy po ito. Ayan, napipindot siya. Kanina ang nakikita mo lang sa baba lang, yung tatlong button lang. Pero kapag pinindot mo ay hindi napipindot at nagre-restart. At ito guys, kung napapansin nyo po, napipindot na po siya ng normal at wala po talagang nabura kasi kung napapansin nyo, meron pa pong password at meron pong picture na nasa loob. So buti na lang hindi ko hinardware ang board. So marami po gumagawa ng video nito, hindi nila pinapakita kung ano yung ginawa. Sa video na ito, natutunan nyo po kung paano ginawa. Sana suportahan nyo po ang aking video. So ito po yung problema niya. Ang tawag po dyan ay yung charging board. Connected po yan sa charging, speaker, mouthpiece, sa fingerprint. Nandyan po pala ang pinaka-shortage niya. Kaya ang nangyari, nagpapatay-patay dahil mayroong shortage sa charging board. So ang ginawa ko po dito ay pinalitan ko po siya. In-order ko po ito sa loob ng tatlong araw. Ito po yung supplier ko. Ayan. So ayan, dahil dumating na po ang pyesa natin. Ayan, kagandahan po sa ipinalit ko ay original pa rin. So sa ganitong pyesa ay medyo may kamahalan talaga. Pero ang may-ari po pala nito bago niya pinadala ay napresyuhan po siya sa iba ng three thousand five hundred. Pero dito po guys, comment po kayo sa video or mag-P M kayo sa aking F B page kung magkano ang singilan. Sa gusto pong magpaayos ay P M lang po kayo sa aking F B page, Julphone T V Official New Page. So ayan guys, ikinabit ko na po siya. At mamaya sabay-sabay po natin tunghayan na kapag ikabit natin ang flex doon sa charging board na bago kapag magtutuloy or hindi pa rin. Kasi kanina grounded po ang pinaga charging board kaya siya nagpapatay-patay at hindi nagtutuloy sa menu. Naghang lang po siya at nagre-restart kapag napunta sa pinaka system niya. So ayan, ang ginawa ko, kinabit ko siya. Ikabit nyo rin po yan lahat. Yan po yung mga connected sa antenna. So ang pyesa po na ikinabit natin ay original din po yan. Hindi po class A kaso medyo may kamahalan din po yan. Hindi po yan mura. So kung gusto nyo pong magpaayos ng ganito, wag nyo pong gawin na kayo lang kasi possible yan na mamaya madisgrasyan nyo po ang pyesa or yung pinaka-flex ng L C D baka or yung L C D mismo ay mapingas kasi pag nagkamali ka dyan ng angat ay pwedeng masira din. So ayan, ibalik ko muna yung screw. Tunghayan po ninyo mamaya kung magtutuloy pa rin ba yan sa menu na pinalitan na po natin kasi yun po yung short na nakita nyo po kanina na nung tinanggal ko po talaga siya ay bigla pong nagtuloy. Nagulat po talaga ako. Sobrang tagal ko rin po ito na pag-aralan. So hindi naman araw, oras lang po. Pero ang kagandahan po sa paggawa, wala po tayong nabura at ang may-ari po talaga, grabe po yung pasasalamat niya dahil meron siyang importanteng file. So hindi ko muna ikinabit yung takip sa likod dahil gusto ko po na i-testing para kung sakaling hindi man gagana ay hindi na po na tayo mahirapan dahil didikitan na po natin yan. So hindi po magdoble-doble ang dikit. So dahil tested po ito, ayan, intayin nyo po pagdating sa menu kung nagtutuloy ba ito. So ito po yung ipinalit natin. Yung ang tawag po dyan ay charging board. So meron pong grounded. So ayan guys, one hundred percent po nagtuloy po talaga siya. Wala na pong problema ito at Ura mismo nung araw na naayos ito ay pinadala ko kaagad. So sobrang pasasalamat ng may-ari at ang ipinalit natin ay connected sa charging. Ayan, nagcha-charge po siya. Wala na pong problema at ang gagandahan, wala po talagang nabura. So ayan, dinikitan ko na yung takip dahil kung dikitan ko siya kanina na hindi pa natin na-test at ganun pa rin ay possible na magpatong-patong na po ang dikit. So ayan, gumamit po ako ng T seven thousand. So sa gusto pong magpaayos ay P M lang po kayo sa aking F B page, Julphone T V Official New Page. So yun po yung bago nating page mga idol. At sana suportahan nyo rin po ang aking new page kasi nawala po talaga ang una nating page. So ayan, normal na po siya, wala nang problema. Ang volume, okay lahat. Ang touch, wala na pong problema. So sana guys, nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng mga ganitong problema. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking video at mag-follow sa aking F B page, Julphone T V Official New Page. At sinubukan ko rin po sa i-restart, ayan. So hindi po ito mag-restart dahil may password. So pinindot ko po yung button volume down at power para mag-restart. At titingnan natin kung magre-restart, restart pa rin ba siya. At kung magtuloy pa ba siya sa menu. Dahil kanina, puro restart, restart lang po talaga. Ayan guys, one hundred percent po gumana at wala na pong naging issues. So ayan guys, normal ang charging. Ito lang po talaga ang problema. So maraming salamat po sa inyong panonood.